Binawal tayo mag-video. Hindi ako rito bibili. Baka may listahan kang dala.
Meron! Ano yung listahan ko? Crayon?
Ay, may nakita pa ako lunchbox. Anak ko ba yan? Anak ko ba yan? Anak ko ba yan? Good morning ko sa inyo. <laughs> Ngayong araw, dahil sa magpapasukan na nga po ulit, naisip ko na bigyan ng school supplies yung mga anak ng mga kasama ko. Matagal ko nang iniisip to na kapag ako nakuha ko yung pera sa YouTube, gamitin natin para maipambili ng mga gamit ng mga kasamahan ko. Pero ayun, ang gagawin kong video nga, bibigyan ko ng gamit yung mga anak ng mga kasamahan ko, pero <laughs> pagtitripan muna natin sila. Ang sabi ko sa kanilang oras, alas 9 hanggang alas 10, nasa Gapan na sila. <laughs> Tignan niyo kung anong oras na, ayan o. 9:26 na. <laughs> Kagigising ko lang. Kagabi, nag-iisip talaga ako kung anong klaseng prank ang gagawin ko sa inyo. Di na prank ang gagawin ko sa inyo, pasalamat pa kayo. Paghihintayin ko lang kayo kahit konti. <laughs> Yung mga tao na to, minsan ako nauuna sa punerarya, minsan sila. Pero mas madalas ako. Babawian ko lang kayo, aasaran ko lang kayo ng konting-konti lang naman. Yung isang kasamahan ko si Neil, nagchat na sa akin to kagabi. Tinanong niya kung anong oras talaga. Sabi ko sa kanya kagabi, 9 to 10. Tapos ngayon, dahil sa 9, magna 9:30 na, nagchat siya sa akin ngayon ng mga bandang 9:80 na yun. Ayun o. Ay, nakita ba? Ayan o. Saan na kayo, Doc? Ay, <laughs> tapos tatawagan naman natin yung dalawa ko pang kasamahan. Sabihin natin na alas 10. <laughs> Alas 10 lang, magkita-kita na kami. Tignan natin si Kuya Je. Ayan na, nagriring na.
Ah.
Hello, Kuya Je.
Ah.
Saan ka na?
Dito sa amin.
Kahit mga alas 10.
Sige, saan ba pupunta?
Si Walter.
Tumawag ka na lang ulit. Tanong naman ako.
Okay. Okay. Para ako nagoyur na. Parang ako pa ngayon na. <laughs> Ako pa ngayon na maghihintay sa kanila. Kahit na dumating ako sa Gapan nang wala pa kayo, sasabihin ko pa rin, pumunta na kayo sa lugar na yun <laughs> para paghintayin pa rin kayo. <laughs> Si Tepo naman, si Tepo. Ito na. Ayan, nagre-ring na. Ay, pinatayan ako? Aba, mukhang ayaw mo ata ng school supplies, Tepo. <laughs> Isa pa. Baka ginagamit na anak no. Kasi anak ang gumagamit ng cellphone ng asawa niya. Napatay.
Ah!
Hello?
Ah!
Mga bandang alas 10 ano?
Sige, sige.
Asa ka ba?
Di ba sa bahay? Tatambak ng bato.
Ano, pupunta ka ba? Hindi.
Oo!
<laughs> Sayang din yun, ano? Sayang din yung tig 200 bawat bata, ano? <laughs>
Sige na, sige na!
Sige, alas 10 ah.
Ah!
Ako nga ata ang malolo ko ah. Wala bang yan? Mauuna pa akong makarating doon sa pupuntahan namin. Pero makauna man ako, isiguraduhin ko, paghihintayin ko kayo kahit nandun na ako.
Si Neil naman baka sabihin ito eh. Yung anak naman nito, ano pa lang. Walang kung kinder pa lang, kaya ang request lang nito, bag. Neil, nasabi ko na sa vlog na ano, na bag lang ha, baka naman. Hello?
Ah, baka na.
Asa na ba kayo?
Pag-iyak na yung mga bata, paalis pala kami rito.
Sinong mga bata? Isa lang anak mo.
Ako nga pala. Yung bata.
Di ba may pinag-usapan tayo, bag lang ang bibilin mo ha?
Ha?
Bag lang, di ba? <laughs>
Huwag na nga bag, huwag na nga bag eh.
Bakit? Ano ba bibilin natin?
Nakabili na eh. Papel na lang, mga papel. Ha?
Ah, oh, sige, sige. Isang ano na lang. Isang one hole para pagka kailangan ng maliliit, pupunitin na lang niya.
Ay, hindi niya kailangan ng one home.
<laughs> Ay, di ba kailangan niya?
Mga maliliit na notebook lang, na ano, papel, oh.
Ay, maliliit lang ba? Andito na kami sa Walter. Hindi ko alam kung paano ko tatawagan yung mga kasama ko <laughs> dahil naiwan ko yung cellphone ko. Ayun yung vlog ko po na to, talagang ano eh. Maraming tao naman talaga yung gusto kong mabigyan. Kahit sa ganitong paraan lang, kaya lang. Sobrang liit pa na nagiging revenue natin dito sa mga pinag-uploadan ko sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok. Kaya ayun, tulungan nyo ako na maraming makapanood nito. Like, comment, and share nyo sa bawat platform na pinanonoodan nyo para marami tayong maging views, para marami rin tayong mabigyan. Hello, hello. Asa na kayo? Ah, sige, sige. Walter na. Ah, Walter. Ay, tama yung sabi ko sa inyo, di ba? Mauuna ako rito, pero gaganti ako. <laughs> Pagdating nila rito lahat, magtatago muna kami. Pag-iintay natin sila kahit mga kalahating oras. <laughs> At ayun, kasama ko rin nga palang bibilan ng... Nakalimutan kong pakita sa inyo natawagan eh. Ayun yung batang gago. Ayun yung helper ko. Papasok na siya ngayong pasukan, kaya ayun. Wala na tayo ulit helper. <laughs>
1 hour later.
Pinagtataguan namin yung mga kasama ko. Sabi sa inyo, pag-iintayin ko rin kayo eh. Hintay pa po, maghintay lang kayo. Papakita na tayo, nakakahiya na eh. Pero yung mukhang kawawa kasama ko, ayun, pakita ko sa inyo ah. Nakatalong po, ere pa isa oh. Ayan, <laughs> nag-iintay. Ano bro, tara na. Ala pa si Kuya G eh.
Gugutom ako eh.
Si Bojack. Ito na kami sa Walter, kinakabahan ako sa gagastusin ko. <laughs> Si Tepo, ito.
Dapat si Jerry pumunta ngayon.
Ayan si Tepo.
Nagantay si
Andun na lang anak. Tatlo. Alright, ayan si Jen. Tatlo na yan, no? Diyos ko po. Huwag kang masyadong magtuturo, ano? Ano? Baka kung ano-ano bilhin mo, kakatokan kita. <laughs> Ipapakita ko sa'yo. Pabango ka muna, baka type mo.
Ang bango.
Oh, alright.
Ano bigay nanay?
Ayun. Hindi, iba, pero ganitong brand. Ayun, oh.
Bibigay na ko niyan. Di ko pa na-chat si ano.
Alright. Sent love, shout out.
Ang bango. Ang bango nga, ang bango.
Amoy ano? Amoy
Si nanay, baka tayo kay nanay. Kalamansi.
pagka-tsaa. Ganun. O, di ba? Alright. Alright, binawal tayo mag-video. Hindi ako rito bibili. Lilipat na lang kami. Binabawal ako eh. Tara na! Eh, bawal daw mag-video eh. Ewan ko. Alright, nandito na tayo sa Melody.
Naghahanap kay Morgue, ano?
Gandang umaga po.
Nahihiya ka na ngayon, ha?
<laughs> Pwede po ba ako mag-vlog dito sa loob?
Nakita kita sa picture ng kapatid ko.
Picture.
Kapatid ko si Juliana. Sa Kyoto Ramen.
Ay, opo! Yung sa ramen.
Sa ramen, ayun, sa araw.
Oo.
Oo.
Nakita ka kita doon eh.
Oo, doon ako bumili nung ano, kasama ni Bona.
Anong, nung kumain tayo, tapos inibona.
Oo, bumili ko.
Magpa-vlog ka ba?
Oo, bumili ko.
Magpa-vlog ka ba?
Oo, pwede po ba?
Hindi, wala akong problema.
Ayun.
Okay.
Kasi maraming tao ngayon.
So,
Okay, sila lang naman po kukuha, mga pangit na rin.
<laughs> thank you, boss.
<laughs> Sige sir, salamat po, salamat, salamat.
Hindi na kita nakikita masyado.
Ay, busy na.
<laughs> Sige po, salamat po.
Ay, thank you, thank you.
Yan ah.
Wala ba kang duty?
Okay.
Wala ba kang duty?
Busy, busy eh. Okay, bye.
Alright. Pumayag. Iba talaga yung melodies eh. Alright. Stick, sige.
Okay. Oh, ready na raw tayo.
Kuha na kayo. Pwede, kunin mo na yung gamit ng bata mo. Alright. Kinakabahan ako.
Kabahan ka kay Tepo, marami.
Debo.
Inapis niyo pa mga papel nyo.
May listahan ka rin.
Yung mga listahan ka, di ba? O, bigyan mo kaya ate.
Asa yung listahan mo? Pati nga.
<laughs>
Uy, ala sa akin.
Pati nga, pati nga.
Ready na ako.
Dahan-dahan sa pagpili, tignan nyo yung presyo ah. <laughs> Kita mo, may listahan din oh. Kinakabahan ako sa mga gamit. Ere pa, may listahan. Oh.
Kadali ko, kapag ano na ito.
Ay!
Oh, yan. Ay, isang ring.
Te.
2, 4, 6. <laughs> Ayan po, pinakamura na po yan.
Ay, maramihan
200
Ay, marami
yan.
din. Oh, marami yan isang
na.
Maramihan.
bundle.
Oo. Ilan?
Oh, 200 pad, pang grade 5, grade 6.
Isang ring para makamura ka nun.
Ang sabi ko, para lang makapasok kayo, hindi buong taon kukunin nyo.
Grade 1, ilan?
Hindi nga writing notebook.
Expanded, Shura.
Ano sinabi ng teacher ng writing
Oh, look.
Ang sabi ko, school supplies, hindi laruan ng bata. Ano? Paalala lang sa inyo, ano? Eh, bakit? Akala mo ba libre yan? Ikakaltas ko lahat sa magiging balsa mo yan.
Ayoko na.
Tingnan mo yung basket ni Tepo.
Lugi sa kasama namin. Apat yung kasamang anak.
Kompleto na sa notebook.
Kompleto na po.
Oh, kasi dalawang ano, mag na.
Tuwan-tuwa yung tatay, nakalibre. Huwag muna natin pakita yung mga bumibili. Pero yung astig, ano? Napakalupit ng in-improve talaga ng Melodies. Kasi dati, bata pa lang ako bumibili na kami dito. Sobrang ano, yung sa dati nilang pwesto, sobrang liit pa nun. Para talaga siyang, sobrang liit lang talaga nun. Pero isang diretso na maliit lang. Pero ngayon, napakalaki na talaga.
Kakain na sila ate ah.
Hindi nyo mabuhat, sobrang dami nyo kinuha yan. <laughs> Yung mga anak mo, pinigilan mo nang kumuha, kaya lang kuha pa rin ang kuha. Kung ako sa'yo, papuntahin mo na rin, baka maasar na ako.
Tatakot mga classmate, ganun.
Ano yan? Ba't may tinapay dyan? <laughs> Game na. Game na. Bayaran na. Bayaran na.
Ihuli mo kay Tepo ah.
Ihuli natin kay Tepo.
Oo.
Oh, pipila na ako para James, paano sa'yo? Ayan, mga mahanap sa'yo. Ayan, ayan. Ayan, sama mo si boss sa vlog. Ayan. Boss, kakakawin ka na ba dyan?
Ay, si boss.
Kinuha yun.
Game na, game na, game na, game na.
Ayan ang pinaka may...
Saan ba sila, kuya?
Last na.
Nasa sila?
Ayun! Boom! Oh, hawakan mo.
Patay na po ang magbabayad.
Ala ate wallet ko. 4-3 po ah.
Ganyan, dito ka na, dito na. Dito, dito, dito. Oh, dito, Ken. Ken.
4, tama ba?
1.
Sasabihin
Thank you, Ka Morgue!
Alright.
Alright.
Thank you.
Sige po, tuloy na po kami. Salamat po.
Boss!
Sir, tuloy na kami.
Maraming salamat.
Sa inyo po.
Sa buong buhay ko bumibili sa Melodies. Ngayon lang ako nagkaresibo ng ganito kaba. <laughs> Tara sa Jollibee. YouTube. Saka sa Facebook po i-upload. Saka sa FB. Saka ko sa i-upload.
Ay, spaghetti.
Oh, nasa
Hindi na.
Oo.
Walang burger.
Gusto mo burger? Ha?
Yan na, yan na lang.
At yun, maraming maraming salamat po sa panonood po ng vlog ko pong ito dahil kung nakarating kayo hanggang dulo, talagang sobra-sobra ang pagpapasalamat ko po sa inyo. Maraming maraming salamat dahil kung hindi po dahil sa inyo, hindi natin magagawa yung ganitong pagtulong. At yung pagtulong naman po natin na ginawa na to sa mga kasamahan ko sa punerarya dahil talagang sobrang sisipag ng mga tao na yan. Talagang yung pagtatrabaho nila, hindi lang naman basta pagtatrabaho, talagang trabaho kung trabaho gumawa yung mga yan. Kaya bibigyan lang natin sila kumbaga parang reward. At yon, sana'y patuloy niyo ako suportahan dahil hindi lang naman sila ang talagang gusto kong tulungan. Dahil lahat kayo na sumusuporta sa akin, lahat kayo gusto ko talagang mabigyan ng kahit pang Jollibee man lang. Kaya huwag sanang kakalimutan na pusuan o mag-react ka na sa video ko na to, mag-comment kung ano ang nag-reaction mo at huwag na huwag mong kakalimutan na i-share yung video natin na to. Kaya sana huwag kayong magsasawa sa pagmumukha ko. <laughs> Patuloy nyo lang i-share yung mga video natin kada upload ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayun, magpapaalam muna si Ka Morgue. Ingat po kayong palagi. Wait lang, may nakakilala sa atin dito eh. Alright! Ayun, may mga medal pa yun. Napakalulupit no. Paano kuya? Tuloy na ako na. Sige, salamat sa inyo ano. Sige, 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 sige. Sige.